Ayan guys, magagawa ko ngayon ng biko. Ayan. Parang ano yung apoy ko malakas. Ano siya guys, sa Tagalog ay panutsa. Sa Waray naman ay kalamay, pero hindi siya tubo. Iba sa atin tubo. Ito ay isa siyang kukunat. Kukunot, kukunot, kukunot siya na ginawang kalamay. So itutunaw ko muna siya dyan bago ko ilagay yung tawag niyan, ah, coconut milk. Bago yung bigas din. Tutunawin ko muna siya para kasi matigas siya eh. Nakagawa lang ako nito kasi wala sila dito. Pag nandito kasi sila, hindi ako makagawa nito kasi yung amo ko hindi mo kumakain nito. Yung lalaki lang kumakain. Kaso, hindi na ako magagawa nito pag nandito sila. Nakakatamad din. So, ayan mga guys, natunaw na yung ka, ano, kalamay. Ilalagay ko ngayon yung lubi. Wow! Lubi po siya. Coconut baga. <laughs> Nilubi ko na yan. Tinunaw ko muna yung kalamay, yung panutsa bago yung gata. Kasi naka-low fire siya. Ilalagay ko naman ngayon yung kanin na malagkit. Kasi gagawin ko nga siyang biko. Ngayon, hindi ko siya nilagyan pa ng luya. Lalagyan ko siya ng luya ngayon. Ayan na guys, nilagay ko na yung luya. Medyo luto na kasi yung kanin, kaya ipapas ano ko muna to hanggat sa mag maging ano siya, lapot-lapot talaga. Ang galing oh, ganun pala to. Maganda pala pagka kalamay ang ilalagay, no? Mm. Iba pati yung lasa niya guys, hindi tulad talaga ng asukal na iba yung ano. Ito, pag panutsa, iba yung lasa. Tapos meron akong anis pala dito, lalagyan ko siya ng anis. Ayan guys, nilagyan ko siya ng anis para mapampabango. Kakaibang luto to guys. Ayan. Ilalagay ko na yung kanin. Kasi medyo ano na yung ano.
So, ayan na guys, ang aking biko. Oh my gosh. Maganda pala pagka kalamay yung ilalagay eh, no? Kasi kulay pula talaga siya. Actually, yung kanin ay kulay puti yan eh. Yan ang gusto kong biko, ganito yung kulay. Ayaw ko ng puti kasi pagka puti, parang ano lang siya, kanin. Ito, may kulay siya. So, hintayin ko siya guys hanggang maglapot-lapot talaga. Ayan, medyo nadulas-dulas na siya sa kawali. Pero hindi pa siya talaga luto. Dumami yung kanin. Kanina konti lang yan niluluto ko. Ganda niya tingnan, no? Kulay pula. Ayan na siya guys. Ang bango-bango niya. Tapos, so, ayan lang guys. Kay luto na yung aking biko. Ay, Ginoo. Lami nito guys sa ano, Christmas ba? So, ayan lang guys. Maraming salamat. Thank you.